What's up mga guys? Magandang hapon po sa ating lahat. For today's video, magkaroon po tayo ng ating craving satisfied. Diba alam natin kapag nandito tayo sa probinsya, yung mga cravings natin ay patungkol po yan sa mga tinatawag natin mga root crops. So ayun, tara! Ngayon guys, ay ito na ang ating saging ating gagawin. Hahanguin natin ating saging at ilagay sa ating lalagyan. Tara, ito ang ating ginamos. Diba, masarap yun guys. Ang ginamos ay masarap sa usawan ng saging. Okay? Lagyan natin ang ating limonsito. Maraming limonsito guys kasi mas mabango kapag maraming limonsito. Para masarap. Ito natin. Hmm, sarap na guys. <laughs> Ang sarap na kumain na. <laughs> Yan guys. Yan guys. Yan. Ginamos. So yan guys, luto na ang ating kamote at ating saging. So, ano pa natin natin? Mukbang na to. Alam nyo guys, mas masarap to kapag kasama natin ating buong pamilya. Mas masarap to sa kahit anong klaseng fast food yan. Kaya, kain muna kami. Don't forget, health is wealth. Mm. Bye-bye!